Good day mga kapatid, mga ka five nine, mga kabady. Ayan, meron na naman tayong uulamin ngayong araw na to. Ayan, nanguha na naman tayo ng uh, kabote.
Shoutout nga pala kay Jopel Dakel Correa. Salamat sa iyo, sir.
Kita nyo, lupa-lupa pa. Ayan, lilinisan lang natin yan. Tapos meron tayong talong at okra. Ayan, oh, sarap niyan. Lagyan lang natin ng sardinas. Solve na tayo dito. So, nagluluto na rin tayo ng ating kanin. Ayan, malapit na siya. Kumukulo na. Ayan. Yan ang buhay dito sa farm. Marunong ka lang sa ganitong style ng pamumuhay, hindi ka magugutom dito. At kagandahan dito, healthy pa tong mga ganito, no? Mga gulay yan, mga mushroom or uhong sa Bisaya. Yan ang lagi namin kinakain sa probinsya. So, ito na yung ating lulutuin. Yan, nahugasan ko na yung ating kabuti. Yan, malinis na yan. Nakita nyo. Then, ito naman yung okra tsaka talong na ihahalo din natin. Tapos, ito yung pampalasa. Yan, nagpapainit na tayo ng mantika. So, igigisa na natin at lalagyan din natin ng sardinas. Ito naman yung ating sardinas na ilalagay. Yan. So, ano din siya, hot and spicy, may sili na. Yan. Nailagay na natin yung mga sangkap. Nandiyan na yung mushroom, yung talong, at okra. Ilagyan na rin natin ng pampalasa. Yan. So, pakukuluin lang natin.
A few moments later.
Yan na, kumukulo na. Yan, halo-haloin natin. Mm. Sarap yan. So, tikman. Tikman natin kung anong lasa. Mm. Sakto na. Palambutin na lang natin. Tapos kain na na.
A few moments later again.
Ayan na, luto na. Kumuha na tayo. Luto na yung ating mushroom na may sardinas at gulay na okra, talong. Yan. Tikman natin kung gaano siya kasarap. Yan, almusal tayo mga kapatid, mga kabady. Yan ang ating mushroom. Tikman natin. Mm.
Medyo madulas na malinamnam. Sarap. Pinakatangkay ng mushroom. Mm. Yan pa. Haluan natin ng kanin. Sarap. Thank you for watching. God bless.
Nokskie Vlog.